Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kabila ng kanyang kasikatan, may ilan din pala ang hindi pamilyar sa pangalan ni Sanya Lopez. Ang kwento, lumapit ang handler ni Sanya sa taong nagpi-PR ng isang resort na kung maaaring gamitin ang mga pasilidad nito ng libre kapalit ng pagpopromote ng aktres. Ipi-feature sana ni Sanya ang resort sa kanyang vlog. Kaso, ayon sa nakausap ng handler ay hindi nito kilala si Sanya. In short, pumapayag lang sila sa exchange deal kung sikat na celebrity ang involved. As a result, walang negosasyong naganap sa pagitan ni Sanya through her handler at ng may-ari ng resort na dumaan muna sa nagpi-PR nito. Ikinalungkot ni Sanya ang pangyayari. Pero inisip na lang niya na balang araw ay siya naman ang hahabulin ng resort para mai-promote ito sa tinatamasa niyang kasikatan. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga top commenter dito sa channel ko. Kayo ang may pinakamaraming hearts at likes. Kay Glenda Gardoza, Andy G, Gina Season, George Ums, E.L., Ivan Ray Visitacion, Dong Tangloy Malyari, Mark Co, Jesse James, Revilo Pua, Walter White, Patrick Jr. Cruzada, Wala Lang, Sadboy Pinagtaksilan, Guardian Angel, Telesporo Jr. Hokoy, Dexter de Mabasa, Mr. Lee, Dantic, Elson Francisco. Salamat sa pagtambay sa channel ko.